Samahan niyo ako guys at magluluto tayo ngayon ng sardinas at sariwang bihon po. Ayan yung ano natin, may bawang tayo, mantika, sariwang bihon, magic sarap, dalawang sardinas po. May paminta powder tayo mamaya at saka asin po. Halina, samahan niyo ako at magluto tayo. Yun, mainit na yung mantika natin. Lagay natin yung bawang natin. Lagay natin. Ayan siya. Sunod natin yung sardinas. Ayan, ginisa natin sa bawang yung sardinas natin guys. At maya maya konti, lagyan na natin yung sariwang bihon po. Saka lagyan natin ng tubig mamaya. Ayan, ito na yung sariwang bihon natin. Sa frozen lang guys, masarap yan ilagay dyan yung hipon, o di kaya baboy, karne ng baboy, tsaka ano, ang may gulay. Ayan, masarap yan sa sariwang bihon. Pero siyempre nagtitipid tayo. Ayan, sardinas muna yung sahog natin. At mabilis lang ito lutuin. Ayan. Sa mga nagtitipid, ito masarap guys sa amin. Lagyan natin ito ng tubig mamaya. Sa mga nagtitipid dyan, guys, gawin nyo. Parang spaghetti na guys. Oh. Lagyan natin siya ng tubig. Lagyan natin ng tubig para may sabaw guys. Sabawan natin. Tapos saluin natin. Saluin natin yan mamaya. Tsaka pakuluan natin. Ano siya guys. Pakuluin natin. Tsaka lagyan natin ng paminta guys. Paminta powder po. Yan. Para may hint naman siya ng maanghang. Kasi hindi maanghang yung sardinas natin.
Yan, nilagyan natin siya ng magic sarap. Kunting magic sarap para lumasa naman siya. Kasi nilagyan natin siya ng sabaw kanina. Malasa na rin naman yung sardinas natin. Pero nalagyan natin ng tubig, ng sabaw, dinagdagan natin. Kaya lagyan din natin ng magic sarap para kahit papaano is hindi siya matabang. Tsaka kunting asin. Yan lang guys, mabilis lang ito lutuin. Ito yung kunting asin natin, ilagay din natin guys para lumasa lalo. Yan, hintayin, haluin natin yan at hintayin natin kumulo. Huwag lang natin masyadong haluin guys kasi baka madurog naman yung sardinas natin. Eh, sardinas na nga lang ulam natin, baka madurog pa. Diba? Yan, may ano na tayo, may ulam na tayong masarap. Mura na at mabilis pa lutuin. Ayan na siya guys. Mabilis lang ito lutuin guys. Ayan, luto na siya. Tsaka patayin na natin. Yan, ito na guys yung luto nating sariwang noodles at sardinas. Sa mga nagtitipid dyan, ito gawin nyo guys. Subukan nyo to, mas masarap. At may ulam na kayo. Sa mga walang budget sa pang-ulam, ito gawin nyo guys. Ayan, masarap siya guys. Yung bawang natin. Ito yung sardinas natin guys. Hindi natin masyadong dinamihan yung sabaw kasi sa sariwang bihon naman talaga guys. Hindi mo na kailangan to damihan yung sabaw niya. Ganun talaga ang pagluto nito. Yan. Sabaw-sabaw siya guys. Yan. Yun yung ano natin guys. Lutong ano natin, ulam ngayon.